Parang sabaw ng niyog. Sarap. Di ba? Napakalambot. Oh. Oy, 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 oy. Oh. Ha? Ay, mamaya na ako.
Kain na.
Busog pa.
Kayanin mo.
<laughs>
Sabi Kaya,
Sabi na eh. Oh, tara.
Ang sarap mga kababayan, no? Nangangawit yung balikat mo.
Pag malaki.
Pero pag may malaki ng tiyan, ay kaganyan ka lang. Ang sarap.
Kaya oh.
Sige, mamaya ako.
Buko.
Yung.
Sarap to. Bago tayo kumain, buko muna. Sabaw ng muo.
Walang problema, sabaw.
Oo, ganda sabaw. Talaga ano sa ano yan. Yung lamang pwede yung kumain niya.
Bago kumain.
<laughs> Ayaw niya kumain.
Para maano.
Yan, good morning mga kababayan.
Lang ka.
Gusto ko to eh.
Magandang umaga. Nandito tayo sa bahay ni Boss Ed. Boss Ed, good morning.
Kuya Ed lang, pwede <laughs>
Yan. Bossing natin dito sa Bataan mga kababayan. Yan. Of course, ang isa nating boss, Boss JB Vlogs.
Morning, morning, morning.
Good morning, Boss JB Vlogs.
good morning, good morning.
Hello.
Inom tayo ng buko. Maganda sa katawan.
Buko tayo.
Morning, morning.
Bago tumulong sa mga kababayan nating ikaw sa buhay dito sa Bataan, Imelda. Siya po sa lahat. Samal, Bataan, Imelda. Dito ang Team Daddy Frankie para tumulong at magbigay ng kunting kasiyahan sa mga kababayan nating ikaw sa buhay. Kaya abangan nyo mga kababayan ulit. Pangalawang araw po ng pagtulong ng Team Daddy Frankie dito sa Samal, Bataan. Samal, Imelda, Samal, Bataan.
Coconut. Yan o.
Ah, ganun.
Kasama kinukulit ni KG27.
Coconut.
At syempre, ating cameraman, Kuya Christian. Yan o. Yun.
Morning, morning, morning!
Kuya Paul, Kuya Paul.
Para kilala ko yun, ha.
Ay.
Ano ba yan?
<laughs>
Ito mga kababayan, oh, handa na yung breakfast natin. Yan. Dami.
Morning, good morning, good morning.
Morning, morning, morning.
Siyempre, kasama natin dito.
Loko ka talaga kay Rizky.
Si
Tal KJ, ano nga yung sinasabi nun? Good morning, good morning, good morning.
Morning, morning, morning!
You know, you know, you know.
Good morning, Deb!
Morning po. Ayan. Gugora na naman. Pero magka-almusal muna mga kababayan. Kaya <clears throat> inaayos lang namin tong kwarto namin. Okay? Oh, huwag mo na ipapakita tong mini kwarto ko. <laughs> Kaya good morning po sa atin lahat mga kababayan. No? Kumusta po kayo? Pangalawang araw po ng Team Daddy Frankie dito sa sa Bataan. At salamat sa Panginoon dahil may mga natulungan tayo kahapon. And then ngayon na naman may matutulungan pa tayo. Kaya Ayan, bless ni Lord na maging okay na naman yung mission natin today. No? Good morning po.
Yan, mga kababayan.
Buko eh.
Oh.
Ang takaw.
Sa mga kababayan natin gusto ng buko, maganda sa katawan to tuwing umaga.
Kaya nga.
Uminom tayo ng buko bago tumulong para may lakas.
Yun. Ang hirap niyan, Boss JB, hindi na tayo makakain doon, no, yung kambing.
Huwag muna tayo kumain, ito na lang.
Ito na lang.
Ito lang muna. Okay. Ito kaya, matiis niya?
Hindi, hindi.
KG. Hindi niya ito matitiis.
Parang naging galok-galok na.
Kapatid ni Bandam to eh.
Yan.
Oh, mag-hi ka sa kapatid mo.
Bitin ako eh.
Oo.
Kalati, kalati pa?
Ate pa.
Kalati pa. Yan na, ano, magkamag-anak sila ni Bandam.
Kamag-anak naman to. Wagas pa lang. Kulay lang, kakulay lang.
Yan oh, yung breakfast natin, balikan natin, oh.
Sige lang, sige lang.
Sinampalukang kambing. May sitaw, may pritong bangus. Yan po yung piloto natin.
Isang, naliligo?
Nasinag ang araw na naman.
Hi, morning, morning, morning.
You know, you know.
Naglilinis na ng kanyang jet. Yan ang matikas natin piloto. May liwanag ang buhay. Pero suminag na naman eh, yun, oh.
Ganyan talaga sa umaga, sisikat yan.
Kada umaga daw, sabi ni DF, sisikat.
Kala ko, nalito nga ako kanina kung nasan yung buko eh.
<laughs>
Nalito ako kanina kung nasan yung buko.
Yan mga kababayan, ito lang yung konting update natin, ano, sa araw na ito. Dito sa Bataan ng Barangay Imelda. Ligo, breakfast, tutulong na naman kababayan at natulungan ko dito sa bayan
Sige. Tapos kain na naman dito.
Konti na lang doon.
ng Bataan.
Konti na lang doon.
Opo, kasi buko.
Oo.
Masarap yung buko sa umaga.
Masarap.
Pagka wala pang kain.
Oo.
Up.
Good morning, good morning, good morning.
Good morning, good morning, good morning!
Para kasi Master Buti na.
Iyak ako eh. Kaya risky.
Master Buti, ikaw ba yan?
Kutsara.
Siya ako. Si Dads naman.
Sawa ng buko to?
Yun po.
Ha? Ito? Ito. Ba't ikaw, hindi ka minom?
Tapos na.
Sayang to. Sabaw. Kayo mga kababayan, sa lugar ninyo, ganito rin ba? Ganito po kasi kami sa probinsya. Yan, kinuha ni, pinapitas ni Kuya Ed sa likod ng bahay nila. Kaya salamat talaga kay Kuya Ed. Parang sabaw ng niyog. <laughs> Sarap. Pero hindi mo mapipil dapat dito sa baso. Lambot.
Ngayon lang pinitas to mga kababayan ngayong umaga.
Napulot mo na dyan, pinulot mo na.
Hindi na arawan, hindi na bilad. Kaya yung sabaw ng buko, masarap talaga. Minsan kasi pumapangit ang sabaw ng buko pag halimbawa galing sa bundok, pinitas, tapos nabilad, tapos darating sa consumer. Yun, medyo mag-iiba. Pero hindi naman nasisira yun. Kasi may buhay naman yan eh. Pero iba talaga yung galing sa puno, pinitas ng umaga, tapos higupin mo yung sabaw niya, tapos laman. Kaya ganito gusto ko yung malambot lang. Oh? Uy! Tingnan nyo. Oh? Ang lambot, oh. Ang sarap. Di ba? Napakalambot. Oh. Oy, uy, uy, uy. Oh. Alam ko namimiss ng mga kababayan natin to. Mga kababayan natin na nasa ibang bansa. Ito yung namimiss nila.
Hindi ka naman kakain yan. Hindi ka naman makakapag-almusal.
Hindi, kakain pa rin tayo. Pag umaga kasi mga kababayan, dadamihin na yung kain. Kasi pag nasa bundok na kami or nasa labasan na kami, hindi na alam kung anong oras kakain.
Walang makain doon.
Pero ngayon lang naman to. Dahil nandito kami sa ano, nandito kami sa lugar ni Kuya Ed. No, sarap.
Kakainggit ah.
Nagwiwiggle-wiggle pa.
Parang gelatin, no?
Pampakondisyon daw yan eh.
Good morning, good morning, good morning.
Uy, sabaw pa. Kakakain ka pa kaya niyan, Def?
Lalaki na tiyan namin. <laughs> Okay lang yan. Basta wag lang yung meat. Pero pag mga ganito, healthy food yan. Tapos ulam namin, ano, ginisang upo, ginisang sitaw, pritong bangos, tapos yung, ano yun, nakangiting ulo ng kambing.
Sinampalukan.
<laughs> Tira kagabi yan, kahapon. Sarap. Sarap talaga sa probinsya mga kababayan. Okay, thank you, thank you Lord. Huh? Tapos dito naman, parang baliktad eh, no? No? Tapos ito yung almusal.
Almusal. O tara, kain na.
Ha? Ay, mamaya na ako, busog pa.
Kain na. Kayanin mo.
<laughs>
Sabi na eh.
Sabi sa'yo eh. Kaya.
Hindi ka nakakain eh.
O tara.
Ang sarap mga kababayan, no? Tapos ginisang upo na may sardinas.
Kayanin mo kasi.
Sarap.
Kaya yun, dito lang kami. Ganito lang po yung ano namin mga kababayan.
Oh.
Style. Dito. Ayun, dami niyan. Kanina yan.
Sa'yo.
Excuse me po.
Kasi sa itaas ng bundok, walang kanin doon.
Si Sam, asan na si Sam? Naliligo. Ayun o, ang sarap nito. Nakangiting ulo ng kambing.
Naalala mo, ito yung kinain mo buo before?
Sa ano?
Oh.
Sa, hindi sa anda. Mapandan.
Oo.
Kumain ako ng ganito mga kababayan. Kaya lang busog na ako sa buko. No? May pinapaitan pa. Pero matching yan mga kababayan. Ito, bangos, tsaka ginisang upo na may sardinas. Sige na, kain na kayo.
Kain na tayo. Kailangan natin umalis ng maaga.
Alis na tayo? O, alis kami ng maaga mga kababayan. May pupuntahan tayo, no? Busog na ako.
Kain ka ulit. Tara. <laughs>
<laughs> Pero nakakahiya mga kababayan, pinaghanda tayo tapos hindi kakainin, no?
Oo.
Naku po.
Oh.
Hindi, wag na mag-rice, gulay na lang.
Mm.
Mga kasama natin. Eh kayo?
Kain.
Kakain? Halika na, kain na.
Bubuelo lang.
Buhay-buelo lang. Tax, kain na.
Tara.
Sila ano, Ate Iyang, tawagin na, sabay-sabay na.
Medyo mahaba yung lalakarin natin daw sa kinalalagyan ng tutulungan natin ngayon.
Ay, ganon? Mahaba. Hindi kaya pumasok sa sakyan?
Saan ba yun? Hermosa ba yan? Hermosa?
Hindi na naman. Maglalakad ulit.
Hermosa ata.
Maglalakad ulit?
Maglalakad ulit. Hindi kakayanin ng sasakyan.
Okay lang yon para matagtag naman, bumaba naman yung mga kinakain natin.
Tapos, kain na kayo. Sa alas 3 na naman ang kain natin.
Ha?
Alas 3 ulit kain natin.
Ayan na, nakadighay na.
Pwede na.
Oo. Kuya Ed, tara na po! Oh. Tara na, tara na! Asa Sam, asa na?
Kuya GC, Kuya Rizky!
Kain na, Kuya Ed.
Hindi na lang. Sabaw. Tara na, tara na!
Sandok na, sige, sige.
Si Ate Yang.
Okay. Akin na dyan. Oh.
Ay, kumain na si Ate Yang.
Oh, bye. Yung mga ano, kumain ng buko, kain.
Kumain ng buko, eh, hindi nakatiis. Oh.
Sabi, mamaya muna kakain ng ano.
Hindi, okay na.
Kunin mo yung kutsilyo, Kuya Rizky. Ano yung kutsilyo dyan?
Oh,
Kutsilyo? Ang laki niyan, pangyati dito.
Ayo.
Oh.
Yata.
Sige kayo, mamaya wala nang kain-kain.
Guys, kain tayo.
Talong na to bukas.
Ito pala sinigang.
Mamaya na yan, kain.
Kasi ito gusto ko.
Oo, kakain kami.
Sabaw, Kuya GC, hati tayo.
Buko.
Kalang baso.
Buko. Pero pag buko yun, magulang na. Matandang buko. Pwede kainin, panggata.
Ah.
Oo.
Risky against the light.
Oy, buko. Walang sili.
Tara, tara, kain na. Ito yung pinitas doon kagabi, kuya. No? Pati yung upo, mga kababayan, pinitas lang po yan sa pananim nila, Kuya Ed. Kaya, yun ang buhay sa probinsya. Hindi, ang binibili lang dito, ano, bangus. Pero yung sitaw, hindi na po. Tanim na yan.
Christian, no? Wait. Parang.
Wala. Yun na yan.
Yeah.
Sa, mali ka na.
Ano sabaw to? Ulo. Sili ah.
Yan, lagay mo lang dyan sa gilid.
Ay, kumakain ako gusto ko. Gulay.
Ay, hindi. Ano yun? Ulo pala.
Hmm?
Sabaw ng ulo.
Sabaw ng ulo. Sinigang.
Ayang, wala si Bandam. Okay na ako.
Sarap.
Ayaw mo gulay?
Ito.
Upo. Oh, masarap to, bro.
Akin, ay na lalagyanan natin ng baso.
Ha?
Ito ang pampagaling ng arthritis.
Oh.
Yan, hindi.
Ito.
Yung buong lalagyanan ng baso, nahirapan yung ano natin eh.
Nahihiya ka pa eh.
Lumangoy. Yan.
Pag ma-arthritis ka, pwede ito.
Hmm.
Pwede yan? Mm.
Alin, upo?
Itong issue.
Ah, sitaw?
Malakas pang.
Hindi yung totoo, nakakaano sa arthritis yan.
Oh. Ano sa'yo?
Pampagaling to eh.
Kunin mo yung kontra.
Dapat kung saan ka nadali, Sam, doon mo din yung pagalingin. Sam.
Ito, persahin.
Para doon na masanay. Pambawi. Mm.
Ayun o. Yung o. Boss GB o.
Sam, gusto mo? Sarap to.
Inumin mo lang.
Wala pang iniinda sa katawan.
Thank you, Lord. Na laging ganito kami. Laging ganito tayo. Maraming blessing, maraming pagkain. No? <clears throat> Sabayan nyo kami mga kababayan. Although kunti lang kinain ko ngayon kasi nakakain na ako ng buko. Kaya kagabi medyo marami yung nakain ko. Kaya ngayon slight lang din ako nagkanin. Oy, kanin oh. Sa inyo na to.
May hindi na makaakyat sa bundok dito.
<laughs> Hindi!
Bundok, bundok ulit.
Isang araw lang naakyatin natin sa bundok, solved na yan.
Ay, busog eh.
No. Basta wag lang karne talaga na marami. Yung puro karne. Ito gulay-gulay lang eh. Wag lang madalas.
Magsili ka para ano.
Lumakas ka. Bundok.
Importante kumain, malakas ka sa gulay, hindi kanin.
Oo.
Yun ang ano. Na dyan, kanin dyan.
Kariske, kariske, kariske.
Sili. Sam, ba't hindi upo si Sam? Ha?
Bukasan.
Tatampo ka na naman, Sam.
Ayan o, maupuan o. Dito ka, patabi kayo ni ano. Halika.
Sabog, sabog.
<laughs> Oo.
Kanina pa.
Malapit na din. <laughs> Nakaitim pa kayo parehas. <laughs>
Kanina pa, napapansin ko ah.
Na ano?
Wala.
Walang ba?
Panay ang ano, sinag araw daw against the light ah.
Ma.
Maya-maya lang kayo sa akin.
Babawi.
Napansin ni Kagawad, no? Kahit natabunan na ng ano ng mga dahon-dahon.
Dahon-dahon.
Loko yun si Kagawad eh.
Oh, sumisikat pa rin. Ano, sumisili pa rin.
Tawa ko kahapon.
Shoutout po sa Team Rise Above. Yan, kay Tita Hane S. Inday Okray TV, good morning po.
Kain.
Kain po tayo. Rosary Around the World. Mega mega love shoutout po. Ayan. Kaya Rose Gorgeous, kumusta po? Kay Beautiful Purisa Joy Peñas, tsaka kay Manong Jo. Ayan, salamat po. Tsaka sa mga nagpapadala ng ano, Balikbayan Box, thank you so much po.
Kain tayo.
Kay Miss California, kumusta po kayo, ma'am? Yan, ingat po kayo parati dyan. Lahat po, lahat ng mga kababayan natin na nasa ibang bansa, maraming maraming salamat. Samahan niyo po kami mga kababayan. Sana may pagkain din po kayo dyan sa inyong hapagkainan para sabayan nyo rin po kami. Yan, ito, napakasarap kumain pag sabay-sabay. No? Kanin pa, oh.
Na.
Ha?
Ang dami ko na nakuha.
Ano, wow.
Isabay nyo ng tanghali kasi
Oh, isabay nyo na yung lunch.
Nasa bundok tayo.
Sabay-sabay na talaga to.
ganito talaga kami. Hindi biro.
No. Pagdating sa bundok, nakatingala na sila sa <laughs> nakatingala na sa punong kahoy, may tumitingin ng bayabas.
Pagdating na, nararamdaman ko na. Inugi sila dati kasi bago tayo umalis, kumain.
Kaya nga, eh sabi ko nga eh, kahit umabot pa ng alas 7, walang problema sa akin. Oo, si Jong malakas pa sa kanin, sabi ko maglaylo na eh.
Dapat malakas kayo sa ulam na lang. Kahit todo ang kain mo sa baboy, sa totoo lang.
Oo.
Tapos, kanin konti. Tapos may exercise ka kahit papaano. Bali wala yan. Lalaglag mo din. Lalo kung may basketball, ano? Laglag talaga sa basketball.
Laglag yan.
Ha, basketball?
Laglag.
Oo. May ring na kami doon. 2 araw, 3 araw, busy. After that, wala na.
Wala na. Umpisa sa
Eh, gabi na tayo nakakauwi. <laughs> Paano kami mag-basketball? <laughs> Gustong-gusto na maglaro ni Sam eh. Eh, gabi na. Eh, inabot pa ng ano, ganyan ng paa niya. Eh,
Ay, hindi. Pag uwi ng ano, lalabanan daw kayo ng ano, empleyado sa
Pag may dumayo,
sige.
Makati. Lalabanan daw kayo.
Sige.
Oo. Sila Joshua.
Pustahan.
Oo. Shooting daw kayo.
Laro.
Alaro. Oo. Mapapalaban kayo. May malaki kaming ano, player doon. <laughs> Si Chris.
Ang laki ni Chris.
nako, hangin lang yun.
<laughs> Hangin lang. <coughs>
Ang ano nga namin dito, nung nandito yan, nakabidyo pa talaga yan.
Ha?
Nakabidyo pa talaga.
Oh.
Nung ano kami.
Malaking pakinabang yung tiyan. Kasi pag, halimbawa, nasa EDSA ka, naghihintay ka ng bus, may patungan ng kamay. Ay, nakakapagod ka yung naghihintay ka ng bus, tapos nakaganyan, nangangawit yung balikat mo.
Pag malaki.
Pero pag may malaki ng tiyan, ay kaganyan ka lang. Ang sarap. Sarap ng pakiramdam. Di ba? O, tingnan mo yon.
Tingnan mo.
O. Di ba? Yon ang purpose niyan.
Pakita mo si Kuya Rizky. Pakita mo.
Ayan pala yan.
Oo.
Medyo malapit na ako sa ganyan ah. <laughs>
Pag may tiyan ka na talaga, may papatong at may papatong mo na yan. Totoo yon.
May utak to sa loob.
Sabaw, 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 sabaw.
O, tirahin mo na.
Yun oh.
Meron? Madami.
DJ.
Ay, si KJ.
Oh.
Basta, sarap niya na.
Tara.
Ha?
Gusto mo?
Bostax!
Sarap niya na.
Bostax! Sarap daw.
Sarap na ito, mga kababayan, no.
Sarap niya na.
Oo.
Oy,
Ayun.
Utak.
ang buhay ay weather-weather lang.
Ngayon, masarap.
Sarap niyan.
Parang gusto niya na akong patayin ah.
Oh, bukas.
Weather-weather lang.
<laughs> Hindi.
Para hindi lang ako ang ma-weather-weather, idamay ko to. Ka, utak to eh. Masarap nito, men.
Ayoko.
Ha?
Ayaw ng goat?
Nito. Ba't ayaw niya? Ang sarap.
Sarap utak.
<laughs> Para magka
Wala ngang lunch. Ang lunch natin nito alas 4 na. Okay? Kaya ibulsa nyo na tong ulo ng bangus.
Fight.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Ayan, natapos na naman kami nag-almusal dito. At kami gugura na, bagamat hindi pa tapos yung iba. Pero thank you Lord talaga. Salamat po. Maraming maraming salamat mga kababayan. God bless po. And shout out po sa lahat ng mga kababayan natin dito sa barangay Imelda Samal, yan, ng Bataan. God bless po. Ganon din sa ating barangay captain, sa mga nag-assist sa amin. Salamat po sa inyong lahat, no? Bagamat iikot pa rin kami, may pupuntahan pa rin kami dito mga kababayan. Kaya thank you. God bless.